Hello, good morning! For today's video, uh, ipapakita ko po kung paano mag-polish. Yung, uh, papakita ko yung aking uh, paraan kung paano mag-polish. Uh, so, bali, ang kailangan natin is wheel cloth. May nabibili po nito sa Shopee o kaya sa Lazada. Wheel cloth po ang, pang ang pangalan niya, wheel cloth. Tapos, uh, dito. Uh, yan, gagamitan ko po ng washer. Kakabit natin dyan. Kakabit natin yung wheel cloth. Yan po. Tapos, washer para hindi siya kumawala. Tapos, tornilyo. Tornilyo. To, tornilyo po natin. Yan, paikot-ikot lang. Mekos-mekos natin minsan. And then, kailangan po natin ng, kung wala kayong ganito ay platito na hindi ginagamit o takip ng Tupperware. Tapos, ito po, ang tawag po dito ay chrome oxide. Uh, parang ano siya eh, yung sa silicon carbide, mas pino nga lang siya. Silicon carbide, ito po yun, no, yung nakadikit sa liha. Ito po ay liha na one thousand two hundred. Ito po, mas pino. Mas pino pa sa eight thousand yata. Basta yun na yun. Basta chrome oxide. Uh, mag maghahalo po tayo ng konting amount dito. Lalagyan po natin ng konting amount yan. Tapos lalagyan natin ng konting tubig. Yung sakto lang na tubig. Yung lalapot lang siya. Yung lalapot lang. Yung ganyan. Pero wag masyadong malabnaw. Kasi pangit na pagka masyadong malabnaw. Tapos po, yan, dapat may nakareding tubig sa ibaba. Yan. Pasensya na sa paa natin. Mukhang luya. Ayan. So, wait lang po ha. Ikakabit ko lang po yung mga gagamitin pa. Ayan po. So, ayan. Nakapag-mix uh, na tayo. Mekos-mekos. Nakapag-mekos-mekos na tayo ng uh, silicon carbide. Hindi po chemical yan ha. Baka sabihin nyo chemical yan. Hindi chemical yan. Parang ano siya eh. Yung sa liha. Yung sa liha. Yung nakakabit sa liha. Tapos, pag naikabit na po ito, lalagyan po natin ng running water.
Yan, running water. Pero dapat patak-patak lang. Patak-patak lang. Hindi masyadong mabilis yung, yung patak. Yung sakto lang. Yan. Yan, saktong-sakto talaga. Parang sinukat ha. Tapos, higpitan po natin. Higpitan na natin. Matayaw. Ayun. <laughs> Tapos, lalagyan po tayo, eh, i-dip po natin yung ating daliri. Depende po sa inyo kung paano nyo ilalagay sa wheel cloth yung silicone powder. Eh, silicone powder, yung chrome oxide powder. And then, papaandarin na po natin. Pero dahan-dahan lang. Hindi ma-, hindi naman kailangan yung sobrang bilis. At, uh, ikakayod na po natin, i-grind natin yung singsing. Lapit na kami. Okay. Sumaltik na, sumaltik.
Hugasan lang po natin. Ay! Yan. Baba. Yan. Pupunasan ko lang po. Tingnan natin kung ano nangyari. Yun, oh. Oh, kumintab na. Kumintab na siya. Yung loob naman po. Ang ituturo ko naman ay kung paano i-polish yung gitna. Yan. Yung kasing gitna niya kailangan makintab din eh. Kung makintab yung labas, dapat makintab din yung loob. So, ayun po. Natapos na po tayo sa sa wheel cloth. Nilipat naman po tayo sa Fordom. Uh, papalitan ko po ito nung ginawa ko na D I Y. Yung pinanghalo ko kanina, yun yung D I Y ko na pang polish eh. Uh, ito po ay part nito. Ginupit ko lang sa bandang likod, tapos idinikit ko dito sa verse. Yan. Ikakabit ko lang po dito, tapos continue ko na lang uli yung video. Yan. Start na po natin ang uh, process, ang polishing ng gitna. Dahan-dahan lang din. Pagka mukhang matutuyo na po yung wheel cloth, itatapat lang po sa tubig. Yan. Isa naman. Lagyan uli natin. Mm.
Check po natin, hugasan ko lang po muna, tingnan natin kung may nagbago. Eh, ito naman po kasing processing ng singsing. Wala naman po nagturo nung yung kung paano i-polish yung gitna. Parang para sa akin lang po. <laughs> Kasi hindi pa po naituturo sa akin ng aking master yung pagpapolish ng gitna. Kasi sabi nga din niya, kanya-kanyang diskarte po yan eh. Kung saan po kayo mas madadalian. Tingnan po natin, pupunasan ko na po. Tingnan natin kung ano nangyari. Ang dumi na ng damit ko. <laughs> Ginawa ng basahan eh. Ayun. Yun ang gitna po. Oh. Shiny na rin ang gitna. Pasensya na, blur ang ating camera. Okay, finish na po ito. Uh, tapos ito naman, punasan natin. Ayun, shiny na rin po ang gitna. Alright. So, ayan po. Ayan. Uh, na-share ko na po sa inyo yung paraan ng uh, pagpapolish ng singsing at ang aking mga gamit na pang-polish. Ayan po. Sana po ay uh, may natutunan kayo sa aking mga videos na in-upload. Ito na po yung last and final part nung jade ring. Ang paggawa ng singsing mula sa batong jade. Yan. Ito yung part five. So, ayan. Uh, mamaya ko na itutuloy yung iba pa kasi apat pa yung aking ipapolish. Sa ayan, sana may natutunan po kayo. Salamat po sa panonood. Ayan. Paki-like po and share my videos po. Leave a comment. Ayan. O, uh, and click the notification bell para po updated po kayo sa mga bago ko pang i-upload na mga videos na kapupulutan ng aral at uh, dagdag kaalaman po sa pag-process ng bato, basic identifying, ayan, rock hounding, ayan po. Salamat po!